Kapag walang nakita, huwag mong isipin na walang ginagawa ang Diyos, na walang nagbabago. Huwag mong ibase sa nakikita mo ang solusyon ng problema mo dahil nag-umpisa na siya. Hindi mo lang alam. Kasi kung gusto mo ikaw na naman ang masusunod, ikaw na naman ang gagawa ng solusyon, tapos kung nagkaroon na naman ng bagong problema o kaya lumala, ibibigay mo na naman sa Diyos. Eh, hindi ganun yun. Hindi tiwala ang tawag doon. Mas magandang nag-aantay ka na ng mahabang panahon. At least, naaayos ang lahat. Kesa naman, sa lahat ng gusto mo, rush. Pero, lalong palala ang problema. Minsan, ang God's timing ay hindi nakatiming sa gusto nating timing. Pero, ito ang tamang timing na kailangan natin. Tamang-tama sa atin. Matutong magtiwala, matutong maniwala. Tama. Matutong magtiwala. Kahit sa inaakala nating delay o kaya late, pagkatiwalaan natin ang mga delays at late na yan dahil nakaayon sa plano ng Diyos yan. Again, kapit lang, maniwala lang. Sabi nga sa Psalm thirty-one fifteen, ang aking mga kapanahunan ay nasa iyong kamay. Iligtas mo ko sa kamay ng aking mga kaaway.